Kababayan, magandang araw po. Kinumpirma ni Senator Bato de la Rosa na kagaya po kay Vice President Sara, siya po ay hindi niya kayang makipagplastikan dito po kay Bongbong Marcos at siyempre sa mga alipores, no, ni Bongbong Marcos at ilang mga kongresista na sadyang makakapal po yung mukha. At sinasabi po ni Senator Bato na hindi niya kaya makipagplastikan sa mga ito, kaya hindi po siya sisipot sa SONA ni Bongbong Marcos. Ito, pakinggan muna natin ang ilan po sa kanyang naging interview.
Na?
Hindi, hindi, Ted, hindi, hindi. Hindi.
Hindi, hindi ulit.
Hindi ulit, hindi ulit.
Opo.
Hindi ulit, mga kababayan, dahil last year po ay hindi rin po sumipot itong Senator Bato. Eh, paano ka kasi sisipot dyan, mga kababayan po natin? Eh, kasuklam-suklam nga po yung ginawa nitong si Bongbong Marcos kay Tatay Digong, di ba? Butot balat na ngayon, tapos mag-atin pa dyan sila. So, maganda yan. At least nakikita natin na kagaya po ni Vice President Sara, itong si Senator Bato ay nakikisimpatya po at hindi na rin po dadalo dito po sa gagawing SONA ni Bongbong Marcos. Alam niyo mga kababayan po natin, no? Mainam po yan. Dapat nga i-boycott po yan ng lahat ng kaalyado ni President Duterte bilang pagprotesta sa ginawa ni Bongbong Marcos kay President Duterte. And of course, dito po sa kanilang ginagawang impeachment laban kay Vice President Sara, dapat po ay talagang i-boycott po yung SONA ni Bongbong Marcos. At alam naman natin, wala na mga kwenta-kwenta <laughs> yung magiging laman ng SONA dyan. No? Siguro yung mga floating shops, yung kunwari pumunta sa GenSan, kunwari pumunta sa mga magsasaka, naghatid ng tulong, tapos yung tinanong ng bata kung ano po yung magagandang magagawa ni Marcos Jr., no, para ma-encourage yung mga kabataan na ipagpapatuloy yung pagpa-farming. Ang layo ng sagot. Ang mga bata pa daw yung magtuturo ng makabagong teknolohiya sa mga matatanda. E paano nga, wala ngang interest. Ano pa? Yung war on drugs, yung bloodless na war on drugs, tapos yung laman is blanco. <laughs> Mga pambubudol nga, yung ayuda na sinasabi, tapos yung utang na ginagamit daw po sa mga investors. So yan po is mga kalokohan, sa totoo lang mga kababayan po natin. And puno ng kapalpakan itong administrasyon ni Marcos Jr. In short po, wala talagang nagawang matino, puro kalokohan lang. At ginagamit lang po nilang panakip sa mga hindi nila pagtupad sa kanilang pangako ay itong isyu ng mga Duterte. And now, may bago na naman sila gimmick. Mga nawawalang sabungero daw po. Ano, malamang kasama po yan sa kanyang propaganda, no? And itong pag-aresto kay Arnie Teves. So malamang kasama rin po yan sa kanyang SONA. So ano po yung ating maaasahan dyan? Another pangako na nakita natin ngayon, maraming kababayan po natin yung nagsasakripisyo dahil sa flood control. Ito lang yung nakakalungkot mga kababayan, no? Magsusuna na naman si Bongbong Marcos, pero yung flood control na kanyang pinangako or sinabi na natupad na, eh hanggang ngayon wala po tayong nakikita.
Bakit po, Senator? Bakit po, sir?
Ayoko makipagplastikan, Ted.
Tama yan, wag na makipagplastikan, Senator Bato.
Ayaw ko makipagplastikan. Masama ang loob ko. Masama lang ang loob ko, kaya ayaw ko makipagplastikan.
Sino pa po ang hindi sisipot sa SONA sa
Tama lang po yan na prangkahin sila ni Senator Bato at hindi dadalo at hindi sisipot yan. Anyway, mga kababayan po natin, no, may isang Senate resolution po na pinapasa ngayon, no, pinapapirmahan itong Senator Bong Go, Senator Robin Padilla, and si Senator Bato na madali ang pag-repatriate kay President Duterte. So gusto natin yan. At hindi lang po yan, ito pa po, no, nag-file din ng isang resolution itong si Senator Cayetano. Ganon din po, no, ang kanya naman dito is house arrest para kay ex-President Duterte, isinusulong naman ni Cayetano. So parang pareho lang yan, no? Repatriate, agarang pagpapauwi kay President Duterte, house arrest. So pareho lang halos lahat yung mga purpose niyan. So wala na tayong pagpipilian dyan. Importante ay makalabas si President Duterte sa dahig o doon sa ICC detention and matulungan, no? Matulungan, agarang magamot and mabigay yung sustansya na kailangan ng kanyang katawan para bumalik naman po yung kanyang kalusugan. Ito pa, no, dugtong natin ito. Ito yung mga kinakasuklaman kasi ni Senator Bato de la Rosa, no, na posibleng makikita niya sa House of Crooks. O, ang kakapal ng mukha, talo na, naging panalo pa itong si Benny Abante. At again, ibabalik na naman nila yung Quadcom. Alam naman natin ang Quadcom na ito, yung tinatarget nila dahil napakulong na nila si President Duterte, ang tinatarget naman nila ngayon ay ang mga kaalyado ni President Duterte. At ang isa sa kanilang mga target ay yung mga dating opisyal ng PNP, no, para idawit nila dyan sa sinasabi nilang EJK. And of course, Senator Bato and Senator Bong Go. Dahil Senator Bong Go, no, ay isa po sa pinakamataas yung survey niya ngayon pagdating sa pagka-vice president pagdating ng 2028. So ito na naman ngayon ang kanilang tinatarget. So another propaganda anti-Duterte and of course yung Quadcom na yan, malamang, no, dadawit na naman nila si Vice President Sara dyan. Dahil itong mga ito, alam <laughs> naman natin, no, na talagang pilit na pinapanalo itong si Benny Abante, no? Lalo na eh, pinapanalo pa. Dahil ito po yung kanilang gagawin talaga. Magiging attack dog ito, no? Attack dog ni Martin Romualdez, kagaya ng kanyang anak na si Atasha Abante rin. And si Claire Castro, no? Ang sarap nila magsama, mga kababayan po natin. Pero anyway, hindi naman sila nagtatagumpay, no? Puro sila paninira, Hontiveros, no? Yung PCSO, so halos puro sila paninira. Pero yung resulta naman, nakikita naman natin, mga kababayan, di ba? Ito pa rin yung resulta.
So, at the end of the day, dating ng 2028, si Vice President Sara pa rin ang magiging presidente. So, ano pa magagawa nila dyan? Kaya hanggat mayroon pa silang pagkakataon na masira, no, itong si Vice President Sara, palagay ko is gagawa sila ng paraan. And itong pagbuo ng TRICOM is nakikita ko na naman na isang dahilan, no, na gusto nilang gawin para tuluyan pong masira po ang mga Duterte, mga kababayan natin. Itong si Risa Hontiveros gusto rin makarecover sa kanyang nasirang pangalan. Pero sa ngayon, mga kababayan po natin, dahil medyo matagal-tagal pa naman ang 2028. So sa atin na siguro ngayon, ay panalangin po natin na matulungan po na makauwi si President Duterte sa ating bansa. And ang resolution na ito ng mga senador ay malaking tulong na po, mga kababayan natin. And panalangin natin na magiging maayos po yung kalusugan ni President Duterte. At itong SONA ni Bongbong Marcos, pag ako yung tatanungin dyan, no, karapat-dapat lang na wag na po sumipot, no, itong mga kaalyado ni President Duterte at i-boycott ito para maramdaman ni Bongbong Marcos na sila po ay galit at kinukondena nila ang hanggang ngayon, no, yung pagsasakripisyo ni President Duterte sa dahig dahil po sa ginawa nitong si Bongbong Marcos. 4 na buwan na po, mag-apat na buwan na po tayo, mga kababayan natin. So yan lang po muna yung ating update, and good job pala kay Senator Bato, ha, at pagiging prangka at hindi po siya plastic at nagiging totoo lang po siya sa kanyang nararamdaman sa administrasyon ito. Thank you and mabuhay po ang bansang Pilipinas. Of course, bukas po yung ating comment section para sa inyong mga komento at opinion, kung ano po ang inyong masasabi dito po sa naging desisyon ni Senator Bato na hindi po siya sisipot sa SONA ni Bongbong Marcos.